Hindi nakapagpigil ang kapamilya star na si Andrea matapos pag-usapan at mapag-usapan pa nga ang kanyang Date or Pass vlog kasama ang kanyang mga kaibigan. Dito kasi ay pinag-usapan ang pagkagusto niyang makadate sina Jakob, Kai Sotto at iba pang male celebrities na kasama sa kanilang mga listahan. Sa kanyang TikTok video naman ay nilinaw ni Andrea ang kanyang saloobin sa mga sinasabi ng mga tao sa kanya habang siya ay nasa loob ng kanyang sasakyan at naglalagay ng makeup sa kanyang mukha. Say nga ni Andrea, alam niya daw na wala siyang pang-amoy subalit naamoy na raw niya kung ano-ano ang sinasabi ng netizens tungkol sa kanya sa comment section, kahit hindi pa niya ito nababasa. Palagay raw ni Andrea maraming boomers ang nagsabing puro daw siya boys, hanap siya ng hanap, magpahinga naman daw siya at to be harsh ay malandi nga daw siya. Lalo pa nga raw siyang naloka nang mabalita pa siya sa TV5. Muli ngang nilinaw ni Andrea sa mga hindi pa nakakapanood ng kanyang vlog na nag-disclaimer daw siya sa vlog and they are just having fun at don't take it seriously. Kaya nga raw ginawa niya itong jojowain at trotropahin. Sa totoo nga lang daw, hindi raw kailangan maghanap ni Andrea dahil isang reply lang daw niya sa lalaking nagpaparamdam sa kanya, tiyak na magkakaroon na siya ng instant date or jowa.